Mga ka-diary, nagpunta po ako sa Bahay Nakpil-Bautista, Tahanan ng mga Katipunero, dyan po sa Quiapo, Maynila, sapagkat may pabasa po sila. Ang pabasa ng pasyon o pabasa ay isa pong tradisyon ng mga kababayan nating Katoliko. Ito po ay paawit na pagsasaysay ng pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus. Pero originally po, ito ay ginamit ng mga Kastila upang ituro ang doktrina ng Katolisismo sa ating mga ninuno. Instrument of evangelization, kumbaga. Ang aklat na ginagamit sa pabasa ay may pamagat na Pasyong Mahal. Kapag tinignan natin ng maigi ang nilalaman ng pabasa, makikita natin na hindi lamang ito tungkol sa pagpapakasakit ni Jesus, kundi ito ay tumutukoy sa buong kasaysayan ng kaligtasan mula sa paglikha ng daigdig hanggang sa kamatayan ni Jesus.
Ng alas tres na ang araw, si San Pedro at si San Juan, tinawag niya pagkuwan at sa kapi ng usapan, ito ang siyang tinuran.
Mahalaga na hanggang ngayon ay ginagawa pa rin itong tradisyon na ito sapagkat maliban sa usapin ng relihiyon, ito po ay bahagi na ng ating ah, kultura at ating pagkakakilanlan. Mahalaga rin po na ito ay maipasa sa mga susunod na henerasyon.
Niyakap ang tanang kawan at pumasok kagawan.